Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, nakakatawa si J M Natulala kasi nga one week na hindi sila magkikita ni Fyang kasi ngayon magkahiwalay ang teens at saka adult. Sila ang magkakalaban, ang matatalo, amo ang magiging nominado. At ito naman si J M, bukang bibig si Fyang. Fyang, Fyang, Fyang lang lagi ang ino-open niya sa mga housemate. Minsan napapasama na sa mga team live ang kanyang mga sinasabi kasi pinagtatakpan niya ang kanyang nararamdaman, sabi ng kanyang mga fans sa kay Fyang. So abangan natin kung makakaya nila talunin ang teens or matatalo ng teens ang adult. Ang saya-saya nito, diba? So abangan natin yan kung sino ang mananalo sa adult or teens sa kanilang task ngayon. So yun lamang po guys ang ating update. So ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.
Bye!